Hello guys, bali mag-jogging kami ngayon dito sa may Hinulugang Taktak. So magja-jogging kami para daw bawas sila ng timbang, pero feeling ko mas lalo kaming tataba dito.
Let's go!
Let's do this! So ngayon guys, bago kayo mag-jogging, mag-warm up muna kayo. Bago tayo kumain.
Kain ka pala.
So bali kapag nakapag-stretching na kayo guys, huwag muna kayong tatakbo agad. Lakad-lakad lang muna tayo.
May mga nagbabike din dito, guys.
So ayun, nagpapagutom na siya. Ay, este, nagpapapawis pala. So around seven A M na guys, at nandito pa rin ako nagpapapawis kunyari. Sama ko ang aking misis. Mami! Guys, kung makikita nyo dito, masarap talaga mag-jogging kasi bukod sa malawak, napakalinis pa ng lugar, tsaka ang daming puno. Guys, so tapos na ako mag-warm up. So tara na, samahan nyo ako.
Oh. Saan ka punta?
Kain.
Kala mo magja-jogging ka. Wala.
Mag-jogging ka?
<laughs>
Ano kakain? Nakakapagod mag-jogging guys.
Parang hindi ko naman napapagod.
Ayun guys, bali napawisan na kami. So kakain na.
Dalawang lugaw.
Bali, dalawang lugaw te, isang sotanghon, tsaka isang sopas.
Dalawang lugaw.
Excuse me. Tara guys, kain tayo. Sotanghon na may kasamang tokwa.
Mainit.
Parang napagod ka, ah.
Nakakapagod mag-jogging. Lalo na kapag malayo yung tinakbo mo.
Parang hindi ka nga tumakbo, eh.
Tumakbo ko.
Tumakbo ka sa kainan, eh. <laughs>
Tumakbo ko rito. So guys, tapos na kaming mag-almusal ni Macy. So napawisan na kami, parang punong-puno na naman ako ng energy. Gusto ko na naman tumakbo. Ayan guys, so punong-puno na siya ng energy pagkatapos niya mag-breakfast ng lugaw. May gana na naman siyang tumakbo. Tumakbo na siya dito sa nagtitinda ng taho. <laughs>
Nakakapagod kaya mag-jogging.
Ayan. Pagkatapos ng lugaw, taho.
Sarap ng taho. Miss ko na 'to, eh.
Kamusta naman yung pagja-jogging?
Okey lang. Masarap, nakakabusog.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh, nakakabusog mag-jogging eh. Ayun guys, bali nakatambay lang muna kami, nagpapatunaw lang kami ng kinain. Kasi mamaya para makapag, para makakain ulit kami, ay makapag-jogging na ulit kami. Ayan, so dito kami nakatambay sa harap ng simbahan, dito sa may taktak. So yung simbahan na to guys, dito sa may taktak, sikat na sikat siya kasi madalas siya makikita sa mga pelikula, lalo na sa pelikula ni Bea Alonzo. Madalas dito may kinakasal na mga artista sa pelikula. So ang pangalan niya ay Parish of the Immaculate Heart of Mary. So videoan ko na lang guys. So alam ko guys, si Popoy at si Basha dito kinasal.
Diyan yung kinasal.
Tama ba? Dito kinasal si Popoy tsaka si Basha? Anong pelikula yun?
Hindi ko alam.
Ayan, so naubos na yung taho namin guys. So oras na para tumakbo ulit para mabawasan yung mga kolesterol natin sa katawan. So tara guys, let's do this!
Oh. Akala ko magja-jogging ka na.
Nag-jogging na ako kanina.
Nag-jogging ka sa empanada.
Sabi ko tatakbo ko ulit. Tumakbo ko papunta dito sa bilihan ng empanada.
Ayos.
Ayun. So tara guys, kain ulit tayo. Up. So paakyat na kami guys. Pero lakad lang muna. Ang mahalaga, kahit naglalakad ka, napapawisan ka. Ginagawa mo dyan? Ha?
Ha?
Ano?
Paaraw.
Papaaraw ng puro lamig. Grabe guys, nakita nyo yung bike ni tatay. Lupit niya, no? Ako hindi ko kaya yun kasi nakakangala yun. Napakaliit ng pedalan.
Hindi, nabusog na ako. Feeling ko nawala ng taba ako ng bahagya. <chuckles>
Ako feeling ko nadagdagan lang yung timbang ko eh. Sa jogging-jogging na ganito. Alam ko na to eh. Ayan guys, so eto si kuya. Siya yung pumipitik dito guys. So hindi lang sa Marilaque yung may pitikang nagaganap. Meron din dito sa may taktak. Ayan, so napitikan kami ni Missus dyan kanina. Si page ten nga pala yan guys. Ayan, kung makikita nyo, may hawak siyang camera. Right. So sir, salamat sa pitik kanina. Thank you po. Yun no. So guys, pauwi na kami ni Missus So hanggang dito na lang for today's video kasi alas nuwebe na rin ng umaga. Medyo masakit na yung sinag ng araw sa balat. So follow nyo na lang guys yung page ni Missus Ayan, for more videos. Tsaka meron din kaming YouTube channel na, ayan.
Na nasa baba. <laughs>
So lalagay namin sa description ng video lahat ng details. So sana mag-subscribe kayo at tsaka follow. Maraming salamat sa panonood guys.
Bye.
Bye!